Qala Rasulullahi sallallahu 'alayhi wasallam, Lallahu afrahu bitawbatil 'abd min rajulin nazala manzilan wabihi mahlikuh wa ma'ahu rahilatuhu 'alayha ta'amuhu wa sharabuh, fawada'a ra'sahu fanama nawmah, fastayqadha wa qad dhahabat rahilatuh, fatalabaha hatta idha ishtadda 'alayhi al-harru wal-'atsh, qala: Arji'u ila makan alladhi kuntu fihi fa'anamu hatta amut. Thumma rafa'a ra'sahu fa idha rahilatuhu 'indahu 'alayha zaduhu ta'amuhu wa sharabuh. Fallahu ashaddu farahan bitawbatil 'abdil mu'min min hadha birahilatihi wa zadihi. Rawahu Muslim. Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katotohanang higit na maligaya ang Allah kapag nagbalik loob sa kanya ang kanyang alipin kaysa sa isang lalaking naglalakbay at tumigil sa isang mapanganib na lugar kasama ng kanyang kamelyo na sakay nito ang kanyang pagkain at inumin. Hanggang siya siya'y humiga at natulog. Sa kanyang paggising ay wala na ang kanyang kamelyo at kanya itong hinanap hanggang sa tumindi ang init at kanyang uhaw at kanyang sinabi, "Babalik ako sa aking lugar na pinanggalingan at ako'y matutulog hanggang sa ako'y mamatay." At nang kanyang ibangon ang kanyang ulo ay nakita niya ang kanyang kamelyo at nandun pa rin ang kanyang baong pagkain at inumin. Katotohanan ang Allah ay higit na masaya sa pagbabalik loob ng kanyang aliping mananampalataya kaysa sa kasiyahan ng lalaking ito sa pagbabalik ng kanyang kamelyo at baon. Iniulat ni Muslim.